Oh guys, hinihiwa ang... Okay doon, tagrusa na kita ito. Okay na ito.
Sige na, pilit na ito. Alit akon.
Tapos, abri, abri, adi.
Tantan.
Namin bumili lang kasi na busy kami. Ayan. Tag-iisa kami, oh. Ayan, oh. Ora-ora din magsawan pakwan. Ito.
Magandang tanghali, mga idol.
Naboring kami, nabuong.
Pero kaya? Damo nga salamat ang blessing na tag mama.
Amen. Madagmit talaga hira magdasal pag maaram hira nga marasa tsura, pero pag diri nga na nanluluya gud.
Uy, mama.
Grabe gud talaga hira.
Pabilisan, pabilisan.
Mabilis.
Bakit mo alam?
Mabilis pa sa alas singko. Ano to?
Bakit?
Pakpak lang sa akin.
Sige la, sige la, ma.
Sabi daw, ma.
<laughs>
Ha?
Hmm.
Pakpak.
Ayaw.
Oh, yata ko tantan
Ayan, kami tatlo.
Eh, di sa ito. Ay, kamaraka.
Minsan lang kami mabuo, pero sa susunod, pagpasukan na, lagi kami tanghali.
Ah.
Lahat,
Kuti man ini.
Ah.
almusal,
<laughs>
Hmm.
tanghali, hapunan.
Dali, dali na.
Salamat pa.
Hmm.
Ayaw na pa. Ayaw na. Ayaw na.
Ito ka mo pag gargarap ay.
Tantan gravy.
Gravy. Ano't nga lang, ano ka?
Gravy.
Ah, nadi. Tagkuman.
Ano yung dito mo?
Wala.
Butahin ko ibutang.
Dida.
Iba man, kakaiba man na di pa.
Diri dito.
Di ba na gravy?
Ay nang akong istan.
Wandong, saan dida?
Pa, kapti daw.
Di da. Ayo ito.
Kapti daw.
Istan la. May ito matagom lagi.
That gravy. Gravy.
Ato man isang daluyan mo. Ano ng violet? Sarili ko eh. Ito pala eh. Kitang-kita ko eh. Hmm.
Sabaw. Mga kamaya makahilig mong sabaw. Bisan wala isa. May sabaw na yung andok mga idol ngayon. Naghahanap na yung anak ko ng sabaw. Wala muna tayong bagoong mga idol dahil nakalimutan pagdala ng anak ko.
Sabaw ba sabaw?
Yung bagoong ko sayang. Sausaw sana ang lechon manok.
Yun.
Itong bagay sa mga
Ano? Ah, yeah. Tayo. Mababa ang aming mesa. That's why ganun.
lalasot lang ha.
Ang aming ino, inom.
Oh, yeah.
Ayun, pagkuka.
Ayaw na. Kay pagkuri mo pag bahala.
Ayaw na. Kay kukutsaraon man.
Bahala ka. Ah, kutsara. Oh.
Pinaghiwa-iwa yung bungkang ko. Oh, ay, no, tingnan nyo. In-slice na. Gaganunin ko na lang sana ng kutsara. Pero wala na akong magawa. Hayaan mo na. Kain tayo kay hindi tayo naka-snack.
Oy.
Pili ng tinapay.
Kanon, Nathaniel. Kuya. Ate ka mo kanon.
Oh, ano?
Hmm.
Ano pa?
Ano?
Ano, ano?
Hmm. Lagi daw manok ulit, ano eh.
Hmm.
Nana dito na.
Ito lang?
Nakatulong ka na. May gravy ka pa. Gravy.
Kuya, buso na.
Gravy.
Hmm.
Nagdagdag na ako pag ganyan. Ha! Agi. No problem. Ganun daw la. Pinipil.
Bakit pa eh.
Pinipil.
Nahiya pa eh.
Pinipil.
Kunwari pa eh.
Huwag kang maghiyang magtanong.
Siyempre ito, iniwa na. Hmm. Ito pa bumili ito.
Hmm?
Nagtira pa kayo ng ano, kanin.
Hmm, tao.
Salamat sa mga nanonood ng videos ko. Salamat sa inyo. Salamat sa pag-follow.
Uy, kuha ng tubong ha. Kay, ah,
Mag-follow na kayo para i-follow back ko na kayo.
si Dairot. Tao Dairot to.
Huwag nga, ito bunga ito.
Salamat sa lahat. Bye for now.